Uh, kumukulo muna po pala ang ating sinaing kanin at ito ay ating pahinaan. Para po maluto po siyang hindi sunog. Ayan po mga bish. Kulong-kulo na po siya mga bish. O, ayan. Kumukulo na po talaga siya. Kaya ayan, tama lang pong pagpahina natin. At ayan po mga bish, takpan po natin siya ulit. Para po makaano yung kulo niya. Pakuluin ko ulit tapos pahinaan ko. Kasi parang humuhupa yung kulo niya. At ito naman po mga bish, ang ating paksiw. At ayan, ino-off ko na yung apoy dahil luto na po siya. Ayan po mga bish, ang ano po niya, panakot po niya ay bawang, luya din sibuyas. Paksiw po mga bish ay yung assorted siya ng sapsap, bisugo, din yung parang galunggong na malapad. Ayan siya. Ito yung parang galunggong na malapad. Tapos din sapsap, din salmonite, din bisugo. Ayan, may halo po siya mga bish. Ito po yung ulam natin naman ngayong hapunan mga bes. Paksiw na sapsap na assorted. Mix siya ng uh, bisugo, then galunggong, sapsap, and salmonite. Ito po pala mga bes ang tinatawag ng salmonite. Ayan, di ba? Masarap ito mga bish, malaman. Ayan, ito yung salmonite. Ayan, hanggang dito na lang po ang ating video mga best. At syempre po, takpan po natin uh, ulit ang ating paksiw. Yummy! Thank you for watching mga best. Bye!